Guys, welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video, may bagong video tutorial na naman tayo ngayon. So madali lang yung gagawin natin guys at pwedeng pwede ninyong pagkakitaan yung gagawin natin for today's video. So malalaman natin yan. Let's find out. Okay. So ang nilagay ko sa search list is A five landscape since ito yung kailangan natin para sa ating graphic or graphic design na gagawin natin. Then enter. Okay. Ayaw niya. Ayan, A five landscape. And then after that, ayaw niya mag-loading. Bakit? Anong mali? Ah, ito na pala. <laughs> So, meron ng mga landscape dito guys na A five. Ang gagawin na lang natin is, click tayo ng isa since wala tayong nakikitang blank. Diba? So, mamimili tayo ngayon. Since this is A four, A five. Ito, click nyo tong A five kasi yung document is A five. Nagbabago naman yung size kapag A four. So, dito lang tayo sa A five. Ito lang ang atin. And then, syempre, customize this template. So, wait, wait lang tayo. Alisin natin tong isa. Dahil nag-call ako kanina, kaya medyo may isa kayong tab na nakikita dyan. And then, after that, kailangan natin i-delete yung lahat ng object na nakikita natin dyan. So, check natin yung size, yung file. So, A four. Dapat A five. I-resize natin siya. So, what is the size of A five? Landscape. Resize the design. This design pala. Kaso lang, naka-portrait siya. So, kapag ganyan, i-click niyo yan guys. Tapos, tingnan natin yung size niya dito. So, fourteen point eight by twenty-one point twenty-one centimeters. So, pagpapalitin natin yan. So, ang gagawin natin is create new design. twenty-one centimeters, then fourteen point eight. Custom size. Then, ang ilalagay natin dito sa width, width is twenty-one. Change muna natin to into centimeters. So, twenty-one, then fourteen point eight. Then, create new design. Ayan, o, see, naka-landscape na siya. So, ganun lang yung gagawin nyo guys, ha. Check nyo yung size, yung size dito sa file kapag naka-laptop kayo. Kahit naman di kayo naka-laptop, naka-cellphone, naka-iPad, or naka-tablet, walang problema. Basta lagi nyo i-check yung size. And then, syempre, ang gagawin natin is yung cover muna. Pad paper kasi yung gagawin natin. O, di ba mabenta yan sa mga estudyante, lalo na sa mga, yung pad paper na gagawin natin is for grade one, daycare, kinder, something like that. Pwede niyong pagbentahan yung mga kilala niyong teachers dyan at saka yung mga mommies, di ba? So, ang theme na gagawin nating pad paper is Kuromi. So, need muna natin mag-upload ng mga Kuromi. Mag-upload lang ako ng mga Kuromi, guys. Nasaan na ang mga Kuromi dahil nawala na sila? Hindi na natin sila makita.
Ayun pala. Parang tatlo lang yung na-download ko. Okay lang naman. So, nag-upload ako at least three. Pero feel ko, ah, dalawang picture lang ni Kuromi ang magagamit natin. Then, nasa sa inyo kung ano yung gusto ninyong theme. And then, upload. Lagyan muna natin to ng color. Gawin natin siyang violet. No. Ito pala, ano ko sa inyo, hack. Kung gusto niyo makuha yung color mismo ni Kuromi, lagi ko, pinapakita ko naman na to, diba? I-click niyo yan. And then, i-click niyo tong tatlong dot or yung more. And then, apply colors to page. Ganun lang yun, guys. Ganyan lang siya. So, ito na si Kuromi ang gagawin natin. I-background remover natin to. Ayan. Di ba parang wala lang naman nangyari? Kasi nga, ah, uh, violet, kasing kulay niya lang din. Ayan, mag-a-add tayo. Ito pa isa. Background remover. Gagawa lang tayo ng mga design niya. Tapos, i-duplicate na lang natin to. Kasi yung itong isa, may paggagamitan tayo niyan. Tapos, mag-duplicate din tayo nito. Kasi kukunin natin itong mga stars. Ay, stars, heart. Crop natin. Kasi ang kailangan natin is yung mga heart. Okay, move natin yung heart dito. Heart beat. Lakihan natin to si Kuromi, Kuromi girl. At itong isa, lakihan natin. Yung heart, pwede din naman natin siyang lakihan. Wala namang problema. Tapos, duplicate nyo na rin to guys, para sure kayo na same, same sila ng ano dito, ng tawag nito. Same sila ng size. Then, flip natin siya horizontal. O, see? Pwede din palang hindi na kasi magpapanagpo ang dalawang puso. Ah, mali. Pagpalitin pala natin to. Dapat pala nasa taas to. And then, itong pusong isa nandito. Pusong isa. Ayan. Oh, so, meron na tayong space. Ay, space. Meron na tayong uh, parang cover. Pinaka, pinaka-cover. Back cover yata to, no? Usually sa mga pad. And then, add tayo ng page. Gagawin na natin mismo yung pinaka-pad paper. So, yung kulay niya, syempre, papalitan natin siya ng white. And then, mag-a-add tayo ng line. Search nyo sa element is line. Okay. Very simple lang yung gagawin natin today. Baka meron kayong naiisip, guys, na pwede natin gawa ng tutorial or may mga idea kayo. Pwede kayong mag-share. Comment lang, comment lang po kayo. Kasi minsan nawawalan din po ako ng idea kung ano pa yung tutorial na gagawin ko ng mga printable na product. And then, duplicate natin to. Tapos, nasa sa inyo kung gaano kakapal yung gusto niyo. Tapos, select natin sila all. Kasi babawasan natin yung kulay. So, at least one or two. Yan. Di ba ang color niyan is blue? So, magpapalit tayo ng kulay dun sa unang line. Ang kulay, di ba, ng line is blue, red, blue, red. Blue, then this one is red.
Oops, color pala. Sorry. Ayan, tas ito si blue din. Ayan, o see. Then after that, guys, is i-group nyo to. And then, mul-, multiple. Duplicate. Then, duplicate again. Ayan, siguro okay na yan, tatlo-tatlo. Baka pwede pa tayo magdagdag ng isa pa. Let's see. Ayan. Ayan, oh, so, meron na tayong paper. Pad paper. So, susulat nyo yung pangalan nila dyan. Tapos, maglalagay pala tayo dito ng design ni Kuromi. I am so sorry. Ewan ko kung tinatanggap, pero feel ko tinatanggap din to sa mga school. Upload. Where's the upload? Then yung isa, yung piliin natin. And then, background remover. Pag wala kayong background remover, guys, i-search nyo na sa Google is background remover, then upload nyo na yung picture doon. Then, i-click nyo yun, then upload nyo yung inyong picture. Upload nyo yung picture na gusto nyo alisin yung background. Ayan. So, di ba usually fifty, ano yun? fifty pages ba o thirty? Ayan. So, ang gawin nyo guys, kapag ka, ah, tawag nito, i-upload nyo na, i-upload. Ipiprint nyo na siya, tapos sabi, parang need nyo ng fifty pages. Duplicate page lang po. Para hindi na kayo gagawa ng mano-mano. Kasi kung mag-a-add pa kayo ng pages, edi mag-a-add na naman kayo. Kaya ita-transfer nyo lahat ng mga na yan. I-duplicate nyo, then add ng add dito sa new page. So, para hindi na tayo mahirapan. So, add page lang po. Ayan. So, guys, pwede nyo yung gayahin, then pwede nyo i-print, and then pwede nyo yung ibenta sa mga kakilala ninyong estudyante. Estudyante ka man, work from home, ay work from home, full-time mom ka man, na, ka man na nasa bahay, or teacher ka, pwede mong pagkakitaan yan. So, napakadali lang gumawa ng ating pagkakakitaan. Tapos, i-print nyo na siya, di ba? Kung meron kayong printer, lalo na kung may printing business kayo. So, ang suggest ko dito sa unang page, dito sa page one, maganda na gamitin yung papel dito is glossy. Then, syempre, ah, magtanong na lang kayo dun sa National Bookstore kung ano yung papel na ginagamit para mag-print, kung magpiprint ng mga pad paper para sa mga elementary. Sasabihin naman nila yun sa inyo. Kaya sa Shopee din, pwede din naman sa Shopee. Ayan. So, yun lang guys yung ating video tutorial for today. So, stay tuned sa ating video tutorial for the next day, for tomorrow. So, lagi, uh, once again guys, ulitin ko lang. Kung meron kayong gustong isuggest na pwede natin gawa ng uh, video tutorial, comment down below po kayo. Bigyan nyo kami ng idea. Kasi minsan nawawalan din po kami ng idea. No, yung mapiprint din na pwede din pagkakitaan ng mga may printing business, o kaya, uh, yung mga gusto palang matuto mag-edit or gumawa ng mga template kay Canva, especially yung mga grade seven, yung mga not so oldies naman pero gusto pa rin, gusto pa rin magkaroon ng extra income. Ayan na. So, yun lang guys. Once again, we are Graphic Design Daily. By the way, Graphic Design Daily po is nag-o-offer ng partnership program para sa may mga printing business. At baka kung naitatanong nyo, paano nga ba yung process kapag magpapagawa si business owner kay Graphic Design Daily ng graphic design? So for example, kayo po ay may printing business and then naging magka-partner po tayo. Isend nyo lang po sa amin yung material or yung graphic design or graphic images nyo po na gusto ninyong ipa-edit from your customers, and then magsisend po kami ng revision and then ipapapinal nyo po yun sa inyong customer kung okay po sila doon or kung deal sila doon sa ginawa naming revision. Then kapag ka naging okay sila doon, magbabayad na po sila sa inyo. And then after that, kung kayo namang business owner, magbabayad po kayo doon sa revision na ginawa po namin. Tapos, ah, uh, kung may gusto kayong ipabago, wala naman pong problema, ibabaguhin din natin. No? At least, nagsisend kami ng tatlong drafts naman, so para may, may mapagpilian yung inyong customer. So, yun lang guys, kung gusto ninyo na umorder sa amin ng graphic design or magpagawa, don't forget to message us po dito sa aming Facebook page o kaya i-message niyo po kami sa aming Viber account. Ilalagay ko po yung aming contact sa caption. At nakalagay din naman yan sa video kung paano nyo kami makokontak. Sa abot kaya. At saka ang kagandahan guys, hassle-free. Diba? Marami kayo, marami kayong time na masisave. Tapos, ano pa bang ang advantage? Hmm, hindi na kayo mai-stress, di ba? Kung ano yung gagawin, lalo na kung maraming mga ipaparevise yung, yung client nyo, yung customers nyo. Kami na lang ang mai-stress. Wala namang problema doon. <laughs> So, especially kung marami kayong loaded kayo ng mga uh, orders, tapos hindi nyo na ma-accommodate yung iba, pwede nyo pa rin kunin kasi nandito naman ang inyong partner, si Graphic Design Daily. So, once again guys, puro na ako once again, puro na ako thank you, once again, thank you <laughs> sa pag-watch ng ating video tutorial. Bye!